Hello mga katupol, for today's video mga katupol, agkuskus tayo ti babuyan mga katupol. Kas makita nyo mga katupol, medyo in fast forward ko yan mga katupol, ket agkudkod tayo ti agkuskus tayo ti babuyan mga katupol. Kita yo diay pinggan mga katupol nga inabot-abutak mga katupol, diay lata nga pinggan mga katupol. Pinggan pay idi 1999. <laughs> Kinuskos tayo mga inabot-abutan tayo mga katupol, ta dita tayo nga ikuskusin to kinimat nga babuyan. Aramiden tayo nga okoy mga katupol nia. Kaya makita nyo mga katupol, pinas forward ko tapno mabiit tayo mga katupol. Agkuskus tayo ti babuyan mga katupol. Ne. Puro kita nyo may imak mga katupol, medyo matangan pay mga katupol. Ta medyo narigat met ti agkuskus mga katupol, no haanmo nga idiin mga katupol, ket talaga nga haan nga makuskus mga katupol. Kasla ka lang agkuskuskus mga katupol ti kua, ti ice mga katupol, wenno agkuskuskus ti no aglaba ka ti bado. <laughs> Kasdiay lang mga katupol. Yan mga katupol, yung kinalabasan mga katupol, oh. Yan, continue tayo magkuskus mga katupol. Kuskus balungos. Kuskus balungos. Yan mga katupol. Katin tayo kanot na mga katupol, ta kinanot ngamin mga katupol, mailaok no kua. Aramiden tayo nga okoy dayta mga katupol, ket panoorin nyo, ibuyaen nyo mga katupol, no kasano ak nga agaramid ti bukil-bukil mga katupol, wenno okoy nga nagbukil. Okoy sa kamoteng kahoy, kumbaga. No adda ti kamoteng, ano, adda ti okoy ti sabunganay mga katupol, adda met okoy ti babuyan mga katupol. Yan, medyo nagsasakit na yung kamay ko dyan mga katupol. Ayan, oh. Ayan mga katupol, oh. At ayan na mga katupol, ang kinalabasan mga katupol, nakudkod na natin. Pinas forward na lang natin mga katupol para madali mga katupol tong ang video natin. Ayan na yung kinalabasan mga katupol, yung kinudkod natin babuyan mga katupol, or kinuskos natin babuyan mga katupol. Ayan na, naging pino mga katupol. Ayan na naman yung rekado natin, may asukal, asin, sibuyas tayo mga katupol na, ayun ano. At ilalagay na natin yung asin mga katupol. Lagyan natin ng konting asukal. Lagyan natin ng konting sibuyas. Ayan, hindi konti yan, medyo marami. Ayan. Haluin lang natin yan mga katupol, ha. Haluin lang natin yan. Ayan, hinalo-halo na natin mga katupol. Ayan na. Haluin lang natin para ano, may ano yung ingredients niya mga katupol.
Haan laeng nga mabalin nga pangmerienda datoy mga katupol, no di mabalin met laeng nga pangnegosyo mga katupol, no kayat mo nga ilako mga katupol. Basta bukil-bukilem lang mga katupol, saanto tudok-tudoken ti tagtallo piraso. Mabalin mo nga ilako ti 5 pesos mga katupol, ti tallo piraso nga kua, tudokem mga katupol. Kas nakita nyo mga katupol, nagbassit laeng iti kasapulan na nga puhunan mga katupol. Mano lang met di asukar nga inkabil ko tattay mga katupol, balabattit. Tapos asin ken sibuyas lang mga katupol.
No pangnegosyom deta, mga katupol, perfect deta, mga katupol, nga mabalin pangnegosyo, mga katupol. Haan la nga pangmerienda. No kayat mo nga aramiden deta, mabalin nga pangnegosyo, mga katupol, ta libre lang met ta kamoteng kahoy, mga katupol. No adda mulam nga kasta wenno adda ti kamoteng kahoy ta igidyo, mabalin mo nga parutin deta, mga katupol. Basta diay kulay yellow nga kamoteng kahoy, mga katupol. Makmakan daydiay, mga katupol, diay yellow nga kamoteng kahoy, mga katupol. Ket kas makita yo, mga katupol, agprito tayo ti okoy nga kamoteng kahoy. Yan, baliktadin lang natin. Ayan, naluluto na yung iba. Ganyan lang kasimple, mga katupol, ang pagluto ng ano, okoy sa kamoteng kahoy, mga katupol. Yan, oh. Sarap po, mga katupol. Tusukin mo yan ng tagtatlo, mga katupol. Ibenta mo ng 5 pesos isa, di kikita ka na, mga katupol. Ang parang ano mo lang dyan, mga katupol, yung sipag mo lang na magluto, mga katupol. Kasi konti lang naman yung puhunan niya, mga katupol. Konting asin, konting asukal, sibuyas. Yun lang naman yung kanya, mga katupol. Parang rekado niya, mga katupol. Kung gusto mong ibenta, mga katupol, o pangnegosyo. Yan na, mga katupol, oh, perfect, oh. Golden brown, sarap. Napakasarap. At eto, mga katupol, taste test na natin to, mga katupol. Yan. First bite. Wow. Napakasarap, mga katupol, no? Ang kamoteng kahoy, okoy na gawa sa kamoteng kahoy, mga katupol. Tingnan niyo naman, mga katupol, oh, golden brown na golden brown, mga katupol. Yan, oh. Napakasarap, mga katupol. Yung sawsawan, mga katupol. Napakasarap talaga, mga katupol. Maluha-luha pa ako yan, mga katupol, sa sili, mga katupol, oh. Perfect yan, mga katupol, pangnegosyo, mga katupol. Tusukin mo yan, tagtatlo. Benta mo yan ng 5 pesos, mga katupol, isa. Konti lang yung puhunan, mga katupol, nakita nyo naman. Yan, mga katupol, oh. Napakasarap, mga katupol. Iyon. Ang sawsawan na ginawa ko niyan, mga katupol, ano, suka. Lagyan ko ng konting tubig. Lagyan ko ng asukal at saka maraming sili, mga katupol. Manamis-namis na medyo maasim. Tapos maanghang, mga katupol. Yung sawsawan natin dyan. Iyon, oh, mga katupol, oh. Tsaka maraming sibuyas, mga katupol. Nilagyan ko ng maraming sibuyas yan. Yun. Maluha-luha pa ako, mga katupol, oh. Oh. Agluwa-luwa tayo pay nga aglamutak ti okoy, mga katupol. Nagadu a ti naramid ko, mga katupol. So, ano, panglakom dayta, mga katupol, pangnegosyo. Pwede mo nga tudok-tudokin ata, mga katupol, di tagi-3 piraso, ilakom ti 5 pesos, 5 pesos.
Pwedeng-pwede, mga katupol, kasi libre lang naman yung kamoteng kahoy, mga katupol. Yun, oh. Ang daming sibuyas, mga katupol, oh. Mangpauttaw, oh, natinnag pay, okay na na. At hanggang yan na lang, mga katupol. Nakita nyo naman na yung ginawa nating okoy, mga katupol, ha. Okoy sa kamoteng kahoy, mga katupol. Hanggang sa susunod na video natin, mga katupol. Bye-bye. Bye-bye. Uray la aglobo-lobo yung ngiwat ko, mga katupol, nga agngalngalain.